Hi guys! Good noon! Ayan, magandang tanghali sa lahat. Yung mga viewers ko, ayan. Welcome to my channel, Tan Channel, channel of Daniela. Hi! Say hi, little girl. Say hi to all. Ayan. Hi! Hi, cutie! Hi guys. Ayan. Nandito na naman kaming dalawa. Ayan, bagong gising yan, guys. Ayan, yan. Yan. Pak! <laughs> Ah, bangon. Bangon. Say hi. Bangon. Yan na. Ayan, bagong gising yan siya, guys. Ayan. Ayan, ako na naman. Ako naman, walang suklay. Wala, di ko nakapanudlay. Ginoo ko, gikan ko naligo. Ay, sakit na kaya kape na. Panudlay kayo. Ay, nakmanudlay. Kulot mo wala akong buhok, guys. Ay. Ang isa pataas na kaayo siya. Ako man yung pa street, magpa-reband jud ko, guys. Lagi kapoy na kuha na akong buhok, makulot niya taas. Ah, kapoy kay suklayon. Oy, dugay kay mahuman. Kailangan ni maghatag jud kag oras para masuklay, masuklay jud tanan. Naura ko na akong buhok, guys. Di na ako kailangan magpataas og buhok kay na ako'y baby. Sakit kaayo birahon, Ginoo ko. Hoy, unsa man na? Hoy, say hi. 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 Yan ang baby ko, half Australian yan, guys. Ayan. Yan.